Pumalo ng halos sixty billion pesos ang sales ng Pilipinas sa ginanap na twenty twenty-three China International Import Expo sa Shanghai. Halos doble yan sa total sales noong nakaraang taon. May detalye si Mark Fetalco. Rise and Shine, Mark.
Nagbunga ng one point one billion U S dollars sales para sa Pilipinas ang pakikilahok nito sa ginanap na China International Import Expo sa Shanghai, China. Halos kalahati ang itinaas nito kumpara sa naitalang six hundred fifty-five million dollars noong nakaraang taon at itinuturing na pinakamalaking sales na nakuha ng Pilipinas buhat nang lumahok ito sa C I I E noong twenty eighteen. Ayon sa Department of Trade and Industry, kasama na rito ang nasa nine hundred million U S dollars na halaga ng purchase agreements at mahigit two hundred twenty-six million U S dollars na halaga ng book sales, negotiation sales, retail sales at business matching activities na may kabuang kontribusyon na three point four million U S dollars. Kabilang sa mga food product na pinakamabenta sa naturang Import Expo ang saging, specialty coffee, pineapples at ang highlight ngayong taon, ang Philippine durian. Ayon kay D T I Undersecretary Ceferino Rodolfo, ang mga naiuwing investment mula sa C I I E ay magbibigay daan para sa paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino at mas maunlad na ekonomiya sa Pilipinas. Iginiit niya ang kahalagahan ng tuloy-tuloy na pagsali ng Pilipinas sa C I I E, lalo target aniya ng pamahalaan na palawakin pa ang bilateral trade relations nito sa China at maging sa ibang bansa. Dagdag ni Rodolfo, maraming Chinese buyers ang naghayag ng interes sa agri-products at food products mula sa Philippine Pavilion. Para sa expo ngayong taon, ibinida ng labing-anim na exhibitors mula sa Pilipinas ang kani-kanilang produkto kabilang ang kape, coconut products, processed food products, fresh banana, seafood at durian. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.